Isang tindero ng Rosario sa Quiapo nagpahula gamit ang mga baraha. Ang sabi raw sa hula ay magkakaanak siya ulit. Pero ang twist, ibang babae daw ang kanyang mabubuntis. Ayon, siya tuloy ay napatanong at napakamot ng ulo kung ang hula nga ba ay tarot o charot.
Ayan si Lolit, magaling manghula yan, hindi manloloko.
Yung hula kay Olet, hindi totoo yon. Haka-haka lang yon. Wala namang ebidensya, kaya huwag kayo naniniwala basta-basta.
Based po sa experience ko, sa, hu- sa hula po ni Madam Lolit, eh nagkatotoo naman ho. Nasa sa inyo na po yun kung maniniwala, maniniwala kayo o hindi dito po sa Quiapo.
Si Olet, simula pagkabata magkakasama na kami. Walang babae yan, nagpakatino yan simula nag-asawa mga anak yan hanggang nagkaapo yan. Hindi ng babae yan kay Kelet. Wala akong nakita ni isang babaeng pumatol kay Olet. Yang hula-hulang yan, wala hula lang nga yan eh. Bakit yung mga manghula, hindi niya mahula kung kailan sila yayaman? Nakakagulo lang sila ng pamilya.
Mahulaan kaya natin ang kahihinatnan ng alita nila Olet at Madam Lot. Harapan na! Okay, kakaiba ang ating kaso ngayong araw. Nagkakagulo na daw kayo, Tay, ng iyong asawa?
Opo. Opo, nag-aaway na po kami lagi. Madalas na po.
Nag-aaway na kayo parate? Ba- Bakit?
Madalas po na ang awayin mo eh. Hindi na rin po gano'n ako napagtinda gawa ng sinabi po ni ato, Madam Lot na to. Ewan ko kung totoong manghuhula to o naghula-hula lang po eh.
Oh. O eh, bakit naman kailangan maapektuhan ang inyong pagsasama?
Ma'am, kasi po ma'am, yung asawa ko po ma'am, kilala po siya ma'am.
Hmm.
Kapag pa may nagtatanong po magpapahula, sa kanya po dinadala. Dahil siya nga raw po pinakamagaling manghula sa Quiapo.
Oh.
Kaya nga may naikwento nga po siya sa asawa ko, nasabi niya sa asawa ko, nainulaan ko yung asawa mo na magkakaroon siya ng ang anak sa ibang babae.
Oh. Ah.
Ay, yung,
So, kumbaga, walang, walang client confidentiality clause. Hindi ba?
yung asawa ko naman po na naniniwala po sa kanya dahil kilala po siya ng asawa ko na magaling siya manghula.